Akin ba to hat?
Ah, wait, hindi pa tapos yung...
Hat? Akin to hat?
Oh, oo nga, hindi pa tapos yung tanong ko.
Ang inay napaka Ah, bakit ako ito?
Akala mo nakalibre ka na ha? May tatanong nga ako.
Ako'y, ano?
O bakit nagbablush ka?
Ha?
<laughs> Hindi, itatanong ko lang.
Ano yan?
Ah, buti nagkakaintindihan kayo noon. Ah,
Hindi, hindi nga ako mag, hindi ko maintindihan nung una.
bakit? Di kayo alam na mag-English. Kung may nakakaintindi rin naman.
Ay, marunong. Marunong naman. <laughs>
Eh, ano ko sinasabi sa iyo? Eh, kita na ko. Kami nasa taas, kayo nasa baba. Siyempre, nasa unahan kayo.
Hmm.
Sabi ko, aba, at si Queenay ay may katatawanan na, may kapalitan ng cellphone. Parang nakita ko, hawak niya yung, hoy, kita ko parang hawak niya yung cellphone mo.
Ala, oh, talaga ako ngayon.
O, tama.
Bakit kayo nagsasabi mo?
Ale, yun lang ang nakita ko. Eh, sabi ko, ang dalawa kayang ari nagkakaintindihan na. Eh, ibig sabihin, nagkakaintindihan kayo ng sina, pinag-uusapan.
Ano nagkakaintindihan na? Hmm, kaso malakas ang ina, hindi ko maintindihan.
Siyempre,
Noong una, hindi ko alam na yun ay kapatid.
ano hindi mo maintindihan.
Hindi ko alam na yun pala yung kapatid kung hindi pa sinabi ni Miss Mela. Nagulat ako, oh, kapatid pala siya. Ay, oo. Tapos, hindi, ayun na nga. Nagka, tawag dito. Hindi, kasi kaya naman hiniram, sabi nga namin, hindi nag, nag-selfie nga, eh, para matag ko siya, ano yung kanyang ano, I G. Ganon, yun yun, inay.
Eh, sabi ko, ako'y ano, nangahaba ang liig ko.
Ay, talaga.
Sabi ko, may katabing lalaki ito.
Hmm?
Oh, eh, buti nagkakaintindihan kayo.
Mm, kakaintindihan naman.
Eh, di ibig sabihin, malakas ang tunog. Diga, ang daming tao, halos anim na libo katao yun.
Malakas. Anim na libo, pero yung anim na libo.
Eh, ang lakas ng tugtog, ang lakas ng sigawan. Eh, kita ko tawa ka ng tawa. Ba't ka natawa?
Mm, pero yung anim, aba, eh ako'y nasa sa unahan, syempre, kitang-kita ko mukha ng friend ng Becky. Sino hindi mapapatawa ng...
Hindi nga, akala ko kung sinong tinatawanan mo eh. Parang kil- kilig na kilig ka.
Stop! Aba, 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 ang...
Sabi ko, nako, ang aking anak. Ang kapalaran niya ay ano,
Hmm.
tumawa ng tumawa.
Maluluka.
<laughs>
<laughs> Kapalaran mo ilok. <laughs> Ano ba yun?
Ay, nako.
Rin bang magmahal ng mahirap, idol? Kay naman naman kayo. Ay, napakadali na sagot din yan. Alam ninyo, kami naman ho ay hindi mayaman. Ano ho? Lahat ay pwedeng mahalin. Di ka ho, inay, ano?
Hmm.
Oh, sabi nga nila, pagdating sa pag-ibig, lahat ay hahamakin.
Lahat ay pantay-pantay.
Ah, lahat pantay mo.
Walang mayaman, walang mahirap.
Oh, ay di tama rin naman ang sinabi ka.
Yun yun. Ay, oo nga, sino sabing mali.
Hindi, sinasabi ko lang nga din ho. Oh, pagdating sa pag-ibig, dapat pantay-pantay iyan. Oh, walang mayaman, walang mahirap. Kung sinong napupusuan mo, ay sundin mo.
Basta kakaigi eh.
Gayo. Mm, ay kay gay papayag sa kung sino maiibigan ka.
No?
Ala, ay di ako, ako, kung kayo napayag nga sa mga mapupusuan ka.
Aha. Ay, eh, basta gusto mo, basta kayo nagkakaigi eh.
Huwag niyo pakalaksan, huwag niyo pala pakalaksan.
Eh, pero syempre dapat.
May rinig naman sa kabilang kwarto naman ng inyong ano ay. Naku po.
Hindi, sarado naman din eh.
Ala, eh, kahit pa inay, tayo naman may kaunting hiya rin naman tayo, tayo nasa ibang lugar at wala tayo sa atin.
Na, yun nga, basta kayo nagkakaigi at basta may pagkatao, basta maka-Diyos, yan. Mamahalin ka ng wagas. O, di kaigi, mahirap man o mayaman. Yun, tsaka sino gang mapapaibig na mayaman.
Basta, yun ang sagot namin. O, sana'y ayos ang sagot namin sa inyo. Saan po ba ilalabas niya si Inay Len para maabangan? Kainaman naman kayo. Pag sa inay, pag sa inay, pag sa inay, kagigilas ninyo. Pag sa akin naman, ay ako naman ang hindi ninyo inaabangan. Minsan ay ako'y nagtatampo na rin nga sa inyo. Kainaman naman kayo. Ay ariga ang, ang aking artista. Ayan, nagbabasa ng script. Garni pala rin magbasa ng script. Abay, talagang lulong na lulong. Kala mo hindi makakaita.
Alay, ako <laughs>
<laughs> Inay, kayo kayo nagbabasa o natutulog?
Ay, ako'y naliliyaw, kaya ako'y nagpahinga muna ba?
Nagpahinga? Parang kanina ba kayo nagpapahinga?
Nagpahinga muna. Hindi, ako na.
Akala ko ganyan kayo sadya magbasa ng script eh parang lulong na lulong ata kayo.
Gra, ako'y naliliyo, kaya ako naggarni muna.
Naku po, tinan ninyo, sabi nga daw saan daw kayo, saan daw yung ipapalabas? Secret muna.
Eh, saka na, sa pag ano na, baka maudlot pa.
Maudlot. Ah, gayang.
Pero yan, first day ng shooting namin bukas.
Taray, artista.
Sigurado na yon, abangan nyo na lang.
Abangan ho ninyo ang aking artistang ito. Ay talagang lulong na lulong sa pagaba.
Ako naliliyo talaga. Hmm.
Naku, naliliyo.
Nahihilo ako.
Abay kayo naliliyo.
Kulang sa...
Naku po, Diyos ko. Ay kakakain lang niya. Kakakain nyo lang ng bigay sa ate.
Wala, ang gusto ko'y gulay. Ang gusto ko'y prutas.
E di kinain nyo na rin ng prutas.
Gusto ko ng itlog na nilabon.
Aba, ang dami niyong gusto. Aba, ay saan tayo aanak na yan?
Mamaya yun ang kakainin ko.
Eh siya, pupunta tayo sa Station three.
Ay, doon ka meron.
Eh, bale ninyo. Hindi ko rin alam. Meron daw.
Oh, ang buhok, gulong-gulo eh.
Naku po, Diyos ko.
Diyos ko, kaparehas na mag... Naku, ang aking ipit napapunta sa tuktok.
<laughs> Biga kayo nagkakagay, ano naman.
Iya, iya.
Ayusin naman ninyo.
Mm.
Dapat yung meron kayong mukha kayo.
Mm. Ay, oh, lagi kong suot, Miss, ano, Joy Lim, thank you. Charms and Crystals by Joy Lim.
Dati,
Thank you, thank you.
oh, para, taray, para, ah, nagpapakit sa camera.
Lagi kong suot yan.
Ay, gayon pala yun. Ano. Yan, baka ako'y maaabangan nyo.
Ay, wala nang mas cute pa sa iyo.
Teka, teka, baka ako'y aabangan na rin nila. Tay nga, magtataklib nga din ako niyan para kunyari, eh, ah, baka may, dapat, ano sa, sa ulo?
Ano? Ay, ako nagsasaulo ng script. Nagsasaulo ko ng script.
O, kanina naman, ilulong na lulong, kala mo natutulog.
Nagsasaulo ko ng lines.
Ay, ako di naman naiabangan ninyo. Kaya naman naman kayo, eh, dapat ako sinusuportahan nyo rin.
Supportahan nyo, Slay Zone yun.
Kaya naman kayo, eh.
Yun na lang ang inyong ano yan.
Ako'y nagtatampo sa inyo pag ako'y nakaiyak.
Showing pa po, Slay Zone.
Pag ako'y nakaiyak, eh. Ay, nako. Pag ako'y nakaiyak at ako'y nakapagtampo, baka hindi nin, baka hindi ninyo, anong tawag din niya?
Doon, tingnan ninyo si Richie at si Queenay. Kayanin ang atungal.
Oo. Hmm.